Ano siya eh? Cobra.
Yan, tumingin ka nga ng butas banda riyan.
Oh, mga idol, oh, cobra naman to.
Kasi mayroon mga iklog dito eh.
Oh, mga maraming daw itlog.
Itlog ng cobra?
Mayroon mga iklog dito, oh, tingnan mo.
Oh no! Hindi ko mapidyo doon, nasa ilalim ng
Mayroon mga iklog dito sa ilalim ng yero.
Ay, tumakbo ako. Sabi ko, nilipad dito yung ahas, saka may pakpak.
Ayan?
Ha?
Ayan?
Nasaan?
Ay, ito, ito, oh.
Oh! Uy,
Oh, suma. Oh, madaganak. Ay!
Ay!
Okay mga bro, good morning, good morning mga bro. Uh, lakad natin ngayon bro, uh, pupunta tayo dito sa kabilang barangay, tumawag sila. Kasi nakakita daw sila ng mga unos doon sa abandonadong mga poultry ng itik. Kaya ngayon daw nagtatanim sila ng mga gulay. Naglilinis sila ng mga gulay ngayon, nakakita daw sila ng mga cobra. Mga ahas. Kaya yan ang pupunta natin ngayon bro. Uh, pinapunta sabi nila marami daw doon. Yun ang pupunta natin mga bro. Okay mga bro, lalakad na tayo. Okay mga bro, kamu na tayo. God bless.
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa.
Okay mga bro, nandito na tayo ah dito sa bakanting, itong banda rito, bakante daw na ano, bakanting poultry ng itik. Eh ngayon doon na buo pa yung ano doon, ang daming itik doon ng itlog. Ngayon nata, kinukuha na yung mga itlog. Yan, itong boss nga katiwala dito. Ah, tumawag sila. Ah, paturo natin sa boss, saan nyo ba nakikita yung mga cobra?
Ah, good morning po. Oh, kasalukuyan naglilinis ng itik ang mga bayaw ko, mga anak ko. May nakita silang ahas nasa loob ng itikan. Tapos, tumakbo sila. Oh, sabi ko, tatawagin ko si Cobra kako kung makakontak natin. Tawagin ko para ituro sa kanya. Kasi maraming bakas na ahas dito. Baka delikado na. Maraming suro, maraming ng ahas dito. Maraming bakas dito eh. Ngayon, tinawag namin, dumating naman. Ito siya, para ituro namin sa kanya kung saan.
Oh, mayroon pang ano kanina eh, yung ewan ko si kung ano yung babae. Ah, may tinuturo daw, naglilinis daw ng halaman, nakakita din daw ng ahas doon doon sa may na, doon sa may bato.
Oo.
Saan ba dito yung bato dito?
Oo. Ayun, ano, ayun po ang bato. Diyan naglilinis eh.
Ah, ito, pag inuman ng mga ano ito.
Tapos, oh, dito. Oh, natatakot. Oh, alam niyo na naman po. Basta uh, asang pinag-uusapan, minsan ka lang. Minsan lang ka lang sa dito sa mundo.
Ay, oo naman ah.
Hindi kagaya sa aso, may chance ka pa, kagat ka ng aso. Pero sa kagat ng ahas, wala na.
Kunin ko na.
Ito po ang nilinis nila, tumakbo sila eh. Nakita nilang mga ahas eh.
Ay, ito.
Tumakbo sila. Ito, nagtatanim sana ng halaman dito. Kaso tumakbo. Marami kasi, ano, ito kasi, ano nang abandonado ng bahay ng itik. Matagal na ito eh. Mga siguro, mga almost ten years na ito.
Mayroon mga balat dito.
Kaya dito siguro, ewan ko kay King Cobra kung, ah, ito, maraming
Hmm.
Haring Suma.
Arisuma. Arisuma pala. Ito, maraming nakita na lupi.
Oh, balat oh.
Balat ng ahas. Uh, ako, hindi masyado makalapit dahil takot din ako. Kung ahas, ay, ay aso lang sana. Medyo hindi ako takot makagat. Pero ito, ahas. Minsan ka lang sa ibabaw ng mundo pag nakagat ka.
Ang laman. Wala nang laman.
Play, play ka niyan. Play ka eh. Play, play. Ay, kung makapagsalita na eh. Magsalita ko. Ah, ito po.
Ito, may bakas ito oh.
Maraming nakitang...
Semento.
Ito po, uh, ano na, yung ano po kasalukuyan ni King Cobra. Ito, lalayo ako. Takot ako sa ahas.
Bossing, pwede bang makiram ng martilyo?
Ah, ito po, mahal.
Para pag martilo ka rin.
Ang hirap ng martilyo dito sa mga, sa mga boy namin dito.
Ano po ako nang nadapa? Ito, oh, nakikita niyo po, puro sukal.
Nga ba nito? Halos wala na laman siguro to.
Hello? Ito ang bahay ng mga itlog ng panahon pa. Siguro mga
May mga lupi.
Daming mga butas, oh.
mga twenty years na siguro ito. fifteen to twenty years.
Maraming lupa.
Wow, dito.
Oh.
Ano mga ilang taon na to, bossing?
Mga fifteen years na ako siguro.
fifteen years.
Oo.
fifteen years na naka-standby ito.
Ay, huwag ka na lupi.
Tatagal na pala.
Ito, marami nakikita ng mga lupi.
Oo.
Ito, papakita ito.
Yan, yan.
Mayroon mga lupi oh.
Kasama ko si Galema.
Parang
Ito, kasama si Galema, oh. Ito, tinuturo niya, oh.
Mga lupi, oh.
Ay, sandali nga, nababaklas to.
Kasama si Galema na nakita sila ng ano.
Awaan mo nga to. Ay, sa, doon ka, doon ka.
Ito, medyo lalayo ko. No? Parang may ano na, may may parang may ano na rito, oh.
Ay, bakas, oh.
Ito, natatakot ako, nasa itaas ako niyan.
ah, mayroon na.
Aba, may iklog. Ay, iklog ba yan?
Oh, may itlog pa, oh.
Oh.
Ano kaya ang itlog ito?
Ay, wow.
Ito, may itlog, oh.
Ewan niya ito siguro ito.
Maliit.
Oh, hindi. Oh.
Ito, kasalukuyan, nakita sila ng itlog. Yung mga kayanin eh. Nare, nare, ito.
Bakas ng ahas yan, oh. Ano, bakas ng ahas yan?
Wapin. May bakas.
Nare sa kayanin eh.
Oh.
Yan pala, kakain din pala.
Nare sa kayanin eh. Kaplayan eh. Ano kauli, kaplayan? Sa kayanin eh.
Pero,
Yung mga natin yun.
Yung ano ba?
parang,
Ah, ito, oh, binabaklas ng semento. Ito, na, napapalayo ako. Baka biglang lilipad. Ay, ayun, oh. Oh, yan, oh. Binabaklas, oh. Oh, <laughs> nalayo ako. <laughs> Ito, tumakbo ako. Baka biglang lilipad dito yung lahat. Baka may pakpak.
Ayan.
Ah!
Ayan.
Ah!
Asan?
ay, ito, ito, oh.
Ayun, oh, meron na. Oh! Uy, laki, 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 laki.
Oh, suwa, ah. Oh, madaganak.
Oh no! Ay, karami, oh.
Tangina naman.
Karami, oh.
Ay! Ay, nagbabalat.
Ayan, oh, karami, boss, oh, karami, oh.
Ay, tatlo.
Ito, oh, ito, tatlo daw.
Ay, ay.
Ay, minsan tatlo, oh. Ayun, oh. Oh.
Ay, baklasin mo ito.
Ay, tatlo, ito, oh. Ay, ito, oh.
Wala lang.
Ito, bossing, marami sila, oh. Hey! Ayo.
Ay, nagkagatan.
Hey! Hey!
Kagatan, no?
Hey!
Hmm.
Dito, wala na.
Oy, oy, bitawan mo nga muna yan.
Ito, oh. Ito, oh. Dami nakuha, oh.
Hawakan mo nga muna ito. Hawakan mo yan. Sandali ha.
Huwag kayo lalapit, huwag kayo lalapit, eh.
Hawakan mo lang ha. Hawakan mo lang.
Huwag kayo lalapit yan.
Oh, ikaw tayo.
Ito, oh. Huwag kayo lalapit. Ito, mga kaba, mga kaibigan, oh.
Hawakan muna ng katsa.
Ito, si Ari, si Arisuma, oh.
Hawakan muna ng katsa.
Tignan nyo, oh. Saka si Galema. Oh. Alis kayo dyan, alis kayo dyan. Ayan, oh. Pagbukas, tatlo kaagad. Ayan, oh. Ayan, oh.
Sandali ha. Titignan mo yan. Baka akin.
Ito, oh, yun, ang ano ni Arisuma, oh. Ayan, oh. Oh. Ito, yun. <coughs> Pinabukas sa sako. Ayun. Magandang, magandang.
Oh, so. Sino? Umalis na kayo dyan!
Manok na naman.
Binabaklas na naman ng semento. Kasi mga fifteen years na ito.
Walang katapusan ng manok.
fifteen to twenty years na ito. Hindi abandonadong abandonado. Dating itikan. No? No.
Hindi mo sana ko rin. Yan no, ni Jeff, hindi mo Jeff.
Alam ko ay payapan apa miglod kasi kwenta eh.
Ito, isara ba? Makanya na ba?
Ay, ang belo na mo kami.
Hindi kayo na aldan niyo.
Kaya ni. Lady. Ali.
Hawa niyan, oo.
Wala sa
Ito, alis ako dito.
<laughs>
Baka pa'y delikado.
Dumiretso.
Wala na ata.
Wala na siguro, baka tatlo lang.
Pero baklahan mo.
Pero itong huli.
Ay, wala nang lang.
Oo.
Wala nang lahat.
Hindi mo tagal siguro.
Wala na siguro. Siya na yun, tatlong magkakasamang ano.
Ito, tatlong malalaki. Mag-aasawa daw yon. Triplets daw yon. Triplets.
Anak detang metong!
Oo, anak daw yung isa. Yung mag-asawa.
Wala nang butas.
Bitsawa ko si Boyken. Okay, meron pa dito.
Darating
Ano? Hindi ha?
Isa kin, isa ko kin eh.
Nano?
Ay ka.
Nano?
Eh, go.
Bukas? Kaya nang Ito ba kaya pa ito?
Ito, kaya pa rin naman.
Kapres ko pa naman kaya niya. Nangyari ang lubingan.
Presko dito, sa silong ng halaman, kaya yung mga cobra nandito.
Oh.
Kanila.
Kaya mga cobra, gustong gusto na nito, lalo na ngayon, summer.
Wala na siguro.
Parang nasa Baguio sila ngayon dito, oh. Parang nasa Baguio sila, oh.
Wala na siguro.
Dito.
Ay, ay!
Ay, meron naman, oh. Ito, ito, nakita na naman, oh.
Ayan mo.
Alis, alis kayo dyan.